Hello! Sir! Sila ang tinatawag na Drawing.
Drawing.
Hindi, biro lang.
Pag nag-iwan po tayo ng ano, saksakan, baka palayasin na po ako sa bahay.
Wala ka ng bahay.
Hindi ka nasunugan, pinalayas ka.
Shoutout sa crush ko.
Yes! Ano pangalan ng crush ni Kuya John?
Si
Naman, John.
Sugod, mga bumbero!
Ate, isang Okinawa.
Uy, isang ice caramel. We're back to Saint Jerome Emiliana.
Sige, sige. One, two, three, go.
And we're back!
Ayan, nagbabalik ang mga ating mga original kasugod.
Yes.
Nasaan nga ba tayo, Kuya Louie?
Tayo ngayon nasa Saint Jerome Emiliana Institute.
Bacoor City, Cavite.
City. Yes.
Ayan. Maghahanap tayong muli ng ating aaligagain at
Ating interviewin.
Magigiliw at syempre mga energetic.
Siyempre, tsaka matatapang na mga bata.
Oo naman. So ayan, Kuya Ishko, simulan na natin ang paghahanap.
Yes, dito ito, may, may isang grupo dito eh. Parang maganda dito.
Oo. Hi! Excuse me!
Hello. Hello!
Kamusta kayo? Tayo.
Tayo.
Hi, ma'am!
Hi, ma'am.
Good morning!
Morning po. Good morning! And ako po pala si Fire Officer one, John Louis T. Escobar.
Ako si Fire Officer one, Erica Ina F. Hong at
Okay ng tatlo. Oh. Are you in or out?
Ang galing talaga ni Kuya Louie. <laughs> Ah, sige na nga, ipasok na nga natin yung mga questions natin. Ayan.
In, or Out.
In out?
Okay. Para sa inyo, in or out ang family outing sa Batangas?
In po.
In. Out po.
Out po.
Siyempre, in.
In, in, in.
With the family, ma'am.
Siyempre naman.
In or out?
In.
In po.
Ah, syempre in ako.
In.
In po. In.
In po.
Ano po, magaganda po yung beaches nila doon, yung mga sand po. Tapos mababait po yung tao.
Kasi may pagkain. Masaya.
Dahil po, we could be more close to our other relatives po.
At bakit ka naman team out?
Mas maganda po matulog po sa bahay kasi po mainit po ngayon.
Para po makapag-bond po and spend more love and time po sa family po.
Nabibuild yung family, yung quality family time and mas nagiging close kami. Kasi
Mas maganda po ang seniors pag kasama mo po yung loved ones mo.
Yes naman, oo.
Ang pera naman ay nababalik, pero ang mga memories na kasama mga loved ones natin, hindi na po siya mababalik.
Yes.
Yes.
Mm-mm.
In or out ba sa iyo na ihabilin ang iyong bahay sa kapitbahay? Sa in or out ba para sa iyo?
Uh, out po.
In po.
In naman.
Baka may mangyari. Baka masunog po, ganun.
Importante dyan, syempre, kaklose mo yung kapitbahay nyo.
Baka naman doon mo ihabilin sa hindi mo kabate.
Oo. <laughs> Mas advantageous yun. Oo. Merong titingin. Yung kalapit mo bahay is kapamilya mo lang din. In or out ba ang paghahabilin ng inyong bahay sa, kapitbahay?
sa
Eh, kailangan din natin ihabilin sa kanila. Mahirap yung basta-basta ka na lang aalis nang hindi ka nagsasabi, oy, uy, pakitingin-tingin lang naman. Tingnan-tingnan, baka mamaya biglang may umaapoy na doon eh. Damay din sila.
Yes, oo. Ayan, in or out ang pag-unplug ng mga appliances sa bahay kapag mag-i-staycation.
Ay, isang no ako. Takot nga ako sa mga plug eh.
Out po.
In na in. Kasi
In naman ako sa pag-unplug ng mga kahit anong appliances natin kapag umaalis tayo ng bahay.
In po. Um, same reasons po sa kanila.
In or out?
Out po. Because it's dangerous po.
Siyempre, para makampante yung pamilya. Kasi imagine mo, sobrang layo ng pupunta niyo tapos hindi naka-unplug kahit isang plancha. Mm. Ay, delikado yun.
Nanay ko, sinesermonan na ako pag di ko na-unplug. Paano kaya pag nasunog ko bahay namin? Eh di, doble gastos pa yon, may stress pa nanay ko. Tapos makakaperwisyo pa tayo ng mga bahay na malapit sa atin.
Mm-mm, yeah.
Mas bumababa po yung risk ng fires pag nag-unplug po tayo. And pangalawa, pag nag-iwan po tayo ng ano, saksakan, baka palayasin na po ako sa bahay.
Siyempre, in ang dapat na hugutin yung mga ating mga kagamitan. Kailangan na may uh, safety ka rin. Alam mo na pag aalis ka, maginhawa at wala kang iniisip. Kasi kapag hindi mo hinugot yan, baka magkaroon ng sunog. Mahirap yun. Di ba?
Ano ba yung mga safety precautions na pwede nyong gawin kapag aalis kayo ng bahay? Oo, Gerald.
Patayin po lahat ng ilaw.
Ah, sinasara ko po yung mga gasol po, yung pangluto po.
Check na check. In na in. O, Chantal.
Yung mga pinto po, bintana kasi baka po may pumasok po na di nyo kilala.
So,
So, safety sa magnanakaw. <laughs> Oo. Ayan, tama rin naman. Siyempre, sino ba yung gusto manakawan?
Sa magnanakaw, hindi ka.
Oo, di ba? In or out?
In or out ba kayo?
Ang drawing na hangout with barkada. In or out? Ay, parang ako na kasi ng drawing.
Ah, in or out ba sa inyo yung mga drawing na lakad?
Ano po, depende po.
Out.
In po.
Uh, out naman ako.
Bakit hindi pa natin ituloy, di ba? Kailangan na. I-push na.
Drawing lang naman po, wala naman pong gagastusin.
Wala akong pera, pero sige.
I-expect na ako na may lakad tayo, tapos bilang maka-cancel last minute. Uh, nagtatampo po ko syempre una.
Oh, ayan.
In or out ang makijumper sa kapitbahay?
Out po. Ba-
Out.
Out naman ako.
Pwede namang mabawasan yung electricity bills ngayong summer. Merong alternative ways.
Madami ako napapanood sa news, ang paggamit ng jumper ay madaming risk uh, related. Yung mga nasusunog lalo na pag mainit, kaya mm-hmm. out talaga ako doon.
At least aware sila sa jumper at iyon ay out para sa kanila. In or out po ba para sa inyo ang ihanda ang blow bagets?
Ano ba ang blow bagets? So letter B, uh, the battery.
So, Battery, battery ng sasakyan.
L is the light, ilaw ng sasakyan.
lights, O is oil.
the oil.
W is water.
Water.
And another B is, brakes.
Blow is uh,
And then A is Air.
air. G is the gas.
Engine, and then T, tire, and then S po ay cell.
So,
okay. And then most especially the S is the cell.
Siyempre, kailangan din natin i-check ang ating mga sasakyan. Ang accident ay hindi mo alam kung kailan mangyayari. Lahat ng mga nasa blow bagets, dapat alam mo yun. Bago ka umalis, hindi yung ano ha, hindi yung pag-alis mo saka ka mag-check. Kailangan one day before, before aalis ka, dapat na-check mo ng lahat. Para talagang, sabi ko nga, maginhawa at happy ang iyong pamamasyal. Tayo rin, ano, handa ba tayo sa ating paglalakbay? Ihanda rin natin ang ating sarili.
Ibigay na natin ang ating papremyo sa kanila, Kuya Louie.
So ilabas mo na.
At, at ito ay tumataginting na limang daang piso.
Yeah.
Pesos yan. five hundred pesos. Congratulations.
Thank you so much. Nanalo ba ako?
Yes, ma'am.
Oh, mga teacher, meron tayo pambili ng pagkain.
Thank you po, B F P. And yun nga, sa opportunity na to.
Ako po si Luis Kit V. Arellano.
Jikane Valin, you can call me Jikane.
Ako naman po si Clifford A. Casipe. You can call me Casipe na lang po.
Louie po.
Ayan.
Gerald. Gerald.
At ako po si Chantel.
Ako po si John.
My, my name is Zia po.
My name is Stephanie po.
Stephanie.
Stephanie.
Missus Geraldine Nolasco.
Ah. Thank you po.
Salamat po sa pag... pagta... Hindi ko po alam eh.
Salamat po kasi po binigyan niyo po kami ng pressure sa pagpa-participate po namin.
Oh.
Maraming maraming salamat po sa magulang ko. Salamat po. Hindi po, maraming maraming salamat po sa mga kaibigan ko po. Sila po.
Happy birthday, Dito!
Happy birthday, Tita!
Shoutout po sa Grade ten Mercy po. Yun lang naman po. Mm.
Ingat-ingat sa lahat and patuloy lang tayo maging safe kahit hindi Fire Prevention Month.
Ito po, shoutout ko lang po yung Saint Jerome Emilliana Institute, ang school na pinakamamahal ko.
Shoutout na lang po sa pamilya kong laging sumusuporta po sa akin at lalo na po yung crush ko po na nasa ibang school.
Yes!
Sugod mga bumbero!
Woo!
Sugod mga bumbero!
Woo!
Sugod mga bumbero! Yes! Sugod mga bumbero!
Marami tayong mga nakaplanong gala at bakasyon. Pero ating tandaan na hindi nagbabakasyon ang dalang banta ng mapaminsalang sunog.
Dahil mainit na nga talaga ngayon, ay tama na ating alagaan natin ang ating mga kutis mm-hmm. laban sa matinding sikat ng araw. Pero unahin pa rin natin ang kaligtasan ng ating mga sarili at ng ating mga ari-arian laban sa anumang sakuna.
Tama. At dahil nga mas masaya ang ating tag-init kung lahat tayo ay ligtas, dapat nating ipagpasalang-alang ang pag-iingat.
Muli, ako si Fire Officer one, John Louis Escobar.
At ako naman si Fire Officer one, Erica Inefong.
At ito ang Sugod Mga Bumbero! Oh, tama na.